Ino, ino, ino,
Saan, saan? Saan? Saan pera? Saan pera?
ino, ino,
Saan nga? Hindi ko kita, hindi ko nakita saan pera. Saan ito? Ito? Saan ah?
ino, ino,
Saan? Saan?
ino,
Saan? Ito, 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 ito.
ino, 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 ino,
Saan? Saan pera? Saan pera? Saan?
ino,
Saan? Hindi ko kita. Saan? Ah, ito. Saan?
ino,
Saan? Ah, ito. Saan?
ino, ino,
Saan? Ah, ito. Ito ba?
ayan, ayan, ino,
Saan? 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 Ah, ito. Ito. Ito.
ino, ayan, ino,
Saan? Ah, ito, ito, ito. Ito.
ino, ino, ayan, ayan, ayan.
Saan? Ah, ito. Saan? Saan, saan, saan? Ah, ito. Aray ko. <laughs> Ala. Uy. Saan ito? Saan pera?
No.
Elijah. Saan pera? Saan pera? Uy. Saan ang pera?
Pera ba ino?
Ah, ito. Ito yung pera. Wala, oh. Wala. Saan?
Ino, pera.
Saan?
Ino.
Saan?
Ino.
Ah, ito.
Ino, ino.
Saan?
Ino.
Saan?
Ino, yan.
Ah, saan? Saan?
Ino, yan.
Saan?
Ino, yan.
Ah, ito. Wala eh.
Ino. Ino, yan.
Saan? Hindi ko kita.
Ino, yan.
Saan? Saan yan?
Hmm.
Yan. Saan?
Ino.
Saan?
Ino, pera, yan.
Saan?
Ino.
Alin? Saan? Hindi ko kita eh. Saan? <laughs> Ay. Ay. <laughs> Ayan na. Ayan na, ayan na. Ano? Hindi ko kita. Saan pera?
Is ito, mami.
Saan? Saan?
Mami, yan dia. Ah.
Saan? Hindi ko kita.
Mami, ino, yan.
Saan na? Saan?
Ino, yan. Ino, yan. Ino, ino,
Saan? Ay, ito! Ito! Ay, wala eh!
ino ba?
Saan pera?
Ino.
Saan? Saan?
Ino.
Ah, ito! Ito!
Ino, ya, ino, no, dos.
Saan? Saan?
Ino.
Saan? Ito! Wala na.
Ino.
Saan? <laughs> Saan?
Ano?
Hindi ko nga kita eh.
No, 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 no.
Saan? Ah, ah. Saan? Ah. Saan? Ah. Saan na? Hindi ko kita. Ay! Elijah, saan na?
Ano?
Saan? Saan? Hindi ko kita.
Yeah.
Saan nga? Saan? Hindi ko kita. Saan? Saan yung pera? Saan? Turo mo, turo, turo. Turo.
Bacan, Bella.
Saan na? Elijah! Elijah! Saan oh? Hindi ko kita oh. Saan yung pera? Saan yung pera? Turo na. Saan yung pera?
No, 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 no.
Uy! Saan nga? Uy! Saan turo mo? Saan yung pera? Turo mo, turo saan yung pera? Saan? Saan po pera? Turo mo, turo. Turo, turo, turo. Saan yung pera? Turo na. Saan yung pera? Turo mo, turo. Saan ang pera? Saan?
Ah!
Saan, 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 saan? Saan? Saan yung pera? Saan?
Ah!
Saan? Hindi ko kita eh.
Hello, Bella, yan.
Saan? Saan?
Hello, Bella. Yan.
Saan pera? Hindi ko kita. Saan ah?
Hello, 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 yan.
Saan nga? Saan?
Hello, yan.
Hindi ko kita. Saan?
Hindi mo.
Saan?
Hindi mo ini.
Saan?
Hindi mo.
Saan nga? Hindi ko kita eh. Saan? Saan?
Ano?
Saan na yun? Elijah, saan na? Elijah? Saan, Elijah?
Ano yun?
Yan nga, saan nga yung pera? Saan pera?
Ino, Bella.
Saan? Saan? Hindi ko kita. Saan ah? Saan?
Ino!
Saan?
Ino, Bella yan.
Wala, hindi ko kita eh. Saan? Saan?
Ino.
Saan nga?
Ino!
Hindi ko kita. Saan ah? Ay, ito, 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 ito. Yan, yan. Saan? Yan?
Ino, yun.
Saan? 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 Aray! Saan?
Ino!
Saan? Hindi ko kita. Saan na? Elijah, turo mo. Ah. Saan na? Ano?